Mo siya! Apo ko siya, Bing! Ako ang nagpalaki sa kanya!
Aling, ba't niyo ho ginagawa to?
Ako ang may karapatan kay Samantha dahil ako ang ina. Kunin niyo.
Huwag niyo ho pakialaman yung pisa ko! Dali lang ho!
Tanggol, parang kinukuha yung kabaong ni Bubbles, oh.
Oo nga. Tara, tulungan natin. Ligtas natin si Bubbles.
Huwag. Sigurado ako may mga pulis na nakaabang dyan.
Nagkakagulo. Awatin natin.
Huwag na tayong mangialam dyan. Kapag nakita tayo ni Tanggol, hindi lalapit yung mga yon.
Oh, eh, ano nang gagawin natin? Di ba tayo ililigtas si Bubbles?
Wala tayong pakialam sa mga yan. Kaya kung ano man nangyayari sa kanila, bahala sila. Sina Tanggol at mga kasama niya ang target natin.
Aling Beng! Pakialaman niya! Hindi mo siya maaaring kukunin, Beng! Apo ko siya! Ako nagpalaki sa... Hindi! Beng, ano
Huwag niyo gawin to! Ano ba kuya? Ano kayo? Pisa ko yan!
Apo ko yan, Beng! Beng, apo ko yan!